Chikatezz Today.
Sa isang masayang selebrasyon ng World Egg Day, nagtipon-tipon ang mga paborito nating artista, Barbie Forteza, David Licauco, at Alden Richards, sa isang espesyal na event ng McDonald's Philippines. Ang kaganapan ay hindi lang tungkol sa itlog, kundi tungkol sa pagbibigay ng saya, kilig, at good vibes sa mga fans na dumalo at sumubaybay online. Ginanap ang event sa isang McDonald's branch na puno ng dekorasyong egg-themed, interactive booths, at masasarap na egg-inspired meals. Isa itong celebration ng versatility ng itlog bilang bahagi ng paboritong almusal ng mga Pinoy, lalo na sa McDo. Muling pinakilig ang fans nina Barbie at David sa kanilang chemistry, may titigan moments pa na agad naging viral sa social media. Alden Richards, ever charming, nagpakitang gilas sa pakikipagkulitan sa mga fans, at nagbahagi ng kanyang paboritong egg meal sa McDo. May mga photo ops, games, at live interactions kung saan ang mga fans ay nakasama mismo ang kanilang idols. Nagkaroon din ng McDo Rewards Showcase kung saan ipinakita ang bagong promos at egg-based menu items. Ang hashtag na World Egg Day at McDo ay nag-trend sa TikTok at YouTube, lalo na sa mga clips ng titigan nina Barbie at David, at sa mga behind-the-scenes moments ni Alden. Sa kabuuan, ang hashtag World Egg Day at McDo ay naging isang extra memorable na event, hindi lang dahil sa itlog, kundi dahil sa mga bituin na nagpasaya sa araw ng mga fans. Isa itong patunay na kahit simpleng almusal, pwedeng maging daan sa extraordinary bonding.